Paano nakaligtas si Apostol Juan nang siya ay inilubog sa kumukulong mantika ni Emperor Domitian? Ang kwentong ito ay mula sa sulat ng isang early Christian writer na nagngangalang Tertullian around 150 to 244 AD. Ito ay hindi itinuturing na canon sapagkat hindi ito mababasa sa Biblia. Sa kabila nito, ang kwentong ito ay maaaring magpalakas sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ang kwentong ito ay tungkol sa apostol na iniibig ng Panginoon, kung paano siya nakaligtas sa tiyak na kamatayan at ang kapangyarihan ng pananampalatayang nagligtas sa kanya. Si Emperor Domitian ang kasalukuyang pinuno ng Roma sa panahong iyon. Siya ay namuno mula 81 hanggang 96 AD at siya ay kilalang malupit sa mga Kristiyano. Dahil siya ay isang emperor, ang nais niya palagi ang nasusunod at nais niyang ang lahat ay sumamba sa kanilang Diyos at nais niyang ituring siyang kapantay ng Diyos. Para kay Domitian, ang mga Kristiyano ay isang sagabal at malaking problema sa kanyang pamumuno dahil alam niyang iisang Diyos lamang ang sinasamba ng mga ito at sila ay tagasunod lamang ng Panginoong Hesus. Ito ay malinaw na laban sa kanyang nais na ang lahat ay sumamba sa kanyang Diyos. Sa gitna ng lahat ng ito ay may isang apostol ang ating Panginoong Hesus na nagngangalang Juan, na hindi lamang basta isang disipulo ng Panginoon kundi isa sa pinakamalapit niyang kaibigan. Si Juan ay nangangaral sa lahat patungkol sa mensahe ng pagmamahal ni Jesus para sa sangkatauhan at kung papaano ito muling nabuhay matapos ipako sa krus bilang kabayaran sa kasalanan ng sanlibutan. Ito ay nagbibigay pag-asa sa lahat ng nakakarinig ng salitang ito. Kaya't mas dumarami ang taong nakikinig kay Juan kaysa kay Domitian. Nang mapansin ito ng emperor na ang mga tao ay bumabaling sa mga katuruan patungkol sa Panginoong Hesus, siya ay nabahala para sa kanyang posisyon. Kaya't naisip niyang kung maipigilan niya si Juan ay mapanatili niya ang kanyang kapangyarihan at maipigilan niya ang paglaganap ng Kristyanismo. Dahil dito, ipinag-utos ni Domitian sa kanyang mga sundalo na arestuhin si Juan at dalhin sa kanya upang harapin ang kanyang hatol. Si Juan ay inakusahang banta para sa mga Romano dahil nagtuturo umano ito ng pamamaraan ng buhay na iba sa kulturang Romano dahil inaakay umano nito ang mga tao na mamuhay ayon sa turo ng Panginoong Hesus. Naisip ni Emperor Domitian na kung maipigilan niya si Juan ay matatakot niya ang iba pang mga Kristiyano sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo.
Ang orihinal na plano ng emperador ay takutin lamang si Juan ng lihim, subalit hindi gaya ng inaasahan. Nang dumating ang araw na itinakda ay dinala nila si Juan sa sentro ng Roma, subalit hindi sa lihim na lugar, kundi sa harap ng maraming tao. Si Juan ay dinala nila sa isang Roman Colosseum. Ito ay gusali sa Roma kung saan punong-puno ng mga tao dahil ito ay lugar ng labanan na tinatawag na gladiator. Gladiator is a person engaged in a fight to the death as public entertainment for ancient Romans. Ito ay paraan ng entertainment ng mga tao sa panahong iyon, subalit sa araw na iyon ay ibang pangyayari ang ipapalabas. Ito ay ipinangako ng emperador sa mga tao na ngayon lamang sila makakakita ng ganitong klaseng pagtatanghal. Ang balitang ito ay umalingawngaw sa kabayanan na isang lalaki na may dakilang pananampalataya ang susubukin. Kaya tanong ng karamihan, siya kaya ay ililigtas ng kanyang Diyos? Kaya't maraming tao ang dumalo upang ito ay masaksihan. Dumating ang itinakdang araw ni Emperor Domitian. Si Juan ay nakatindig sa gitna ng Colosseum at sa harap ng maraming tao. Ang mata niya ay kalmado at ang puso niya ay payapa. Hindi siya nandoon upang lumaban sa gladiator o lumaban sa isang mabangis na halimaw. Ang pagsubok na ito ay harapin ang malagim na hatol ng emperador sa harap ng maraming tao. Kaya't ang mga tao ay umaasa ng isang kakaibang palabas at silang lahat ay nagtatanong kung ano kaya ang mangyayari sa lalaking ito na sumuway umano sa mabagsik na emperador. Isang malaking kawa na puno ng langis ang inihanda. Ito ay pinakulo sa malakas na apoy. Ang bunganga ng kawa ay mistulang pintuan ng Hades na nagbukas sa harapan ni Juan. Ang lahat ay nag-aabang sa kapalaran ng dakilang apostol. Inaasahan na ng lahat na muling magtatagumpay ang kapangyarihan ng imperyo laban sa mga Kristiyano. Si Juan ay dinala at ibinitin sa bunganga ng malaking kawa. Nang siya ay tuluyang ibinagsak sa loob ng kawa, nagkaroon ng matinding katahimikan. Matapos ang katahimikan, umugong ang malakas na tunog ng pagkamangha sa kanilang nasaksihan dahil matapos ilubog si Juan sa kumukulong langis, siya ay umahon ng ligtas, walang sugat ni galos sa kanya, na tila baga siya ay inilubog lamang sa isang malamig na tubig. Umalingawngaw ang nakakabinging ingay ng pagkamangha mula sa mga nakasaksi sa pangyayari dahil natunghayan nila ang isang bagay na talagang nakakamangha. Si Juan ay muling tumayo sa gitna nila bilang buhay na testamento ng isang kapangyarihang mas higit sa lahat ng emperor. Ang emperador ay nagulat at napuno ng magkahalong galit at takot dahil hindi lamang siya nabigong pigilan ng apostol, Bagkus lalo lamang niyang pinatibay at pinalakas ang pananampalataya ng mga Kristiyanong nakasaksi noon. Katunayan, ayon sa istorya, lahat umano ng nakasaksi sa pangyayaring iyon ay nanampalataya sa Panginoong Hesus. Pagkatapos nito ay maraming beses pang tinangkang patayin si Juan, subalit wala ni isang nagtagumpay sa kanila. Kaya't minabuti na lamang ng Emperador Domitian na ipatapon si Juan sa isla ng Patmos noong 95 AD. Akong si Juan na inyong kapatid at inyong karamay sa kapighatian at sa kaharian at sa pagtitiis na kay Jesus ay nasa sa pulo na tinatawag na Patmos dahil sa salita ng Diyos at sa patotoo ni Jesus. Ang islang ito ay isang lugar na malayo sa lahat, lugar ng kalungkutan at pag-abandona. Subalit hindi ganoon ang naging kalagayan ni Juan dahil ang lugar na ito ay naging sekretong lugar para kay Juan at lugar ng revelasyon kasama ang Panginoon. Sa kanyang pag-iisa sa isla, malayo sa anumang ingay at kaguluhan, natagpuan ni Juan ang mas malalim na koneksyon sa Diyos. Ang pintuan ng langit ay bumukas sa kanya at tinanggap ni Juan ang revelasyon ng mga mangyayari sa huling panahon mula mismo sa Panginoong Hesus, na ngayon ay ating mababasa bilang aklat ng pahayag. Ang mga pangyayaring ito ang umukit sa legasiya ng dakilang apostol ng Panginoong Hesus na nilampasan ang lahat ng hirap at kapahamakan sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Napagtagumpayan ni Juan ang kumukulong langis, ngunit higit pa roon ay ang mensahe nito hanggang sa kasalukuyan, na ang pananampalataya sa Panginoon ay susi sa kanyang dakilang pabor, himala at lakas sa gitna ng matinding pag-uusig. Ang istorya ni Juan ay isang testamento sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus, kaya't huwag nating pagdududahan ang katapatan ng Diyos. Manatiling nananampalataya kahit tayo ay natatakot, dahil tulad ni Juan, tayo ay kasalukuyang dumaranas ng pagsubok at paghihirap. Subalit gaya din niya, siguradong ang Diyos ay gagabay, magbibigay ng lakas at magliligtas sa atin. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.